Napakatapang na ghost hunter ito. Isa pong uh, baguhan sa YouTube. At uh, sana suportahan po natin si Yusuf Asay.
Astagfirullahaladzim. Kalian dengar tadi ada suara
Taga ibang bansa po yan. At yan, uh, sixty-three followers lang po, po siya, pero atin po suportahan yan.
Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Napakatapang na ghost hunter.
Astagfirullahaladzim.
Yan, oh. Okay.
Astagfirullahaladzim. Ada yang lagi tapak di atas batunya teman-teman.
Pag pinapanood ko ito, ito yung mga engkanto.
Dan gue diserang sama dua punggawa ini.
Ganito palang itsura nila. May ha yung hawak nilang apoy ay ano, uh, hindi nila hawak eh.
Gue nggak tahu ini siapa. Allahu Akbar.
Lumulutang yung apoy sa kamay nila, oh, makikita nyo.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Astagfirullahaladzim. Dia ngeluarin api dari tangan coy.
Ano,
Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.
sa siguro sa kabundukan na nilusob siya.
Allah.
No? Hindi siya nakahinga. Na, nahirapan siyang huminga yung ghost hunter na to, si Bro Yusuf Yasay. Makikita nyo naman po dyan sa video, napakalakas na engkanto.
Ah.
Grabe. Hindi niya kinaya yung uh, power ng engkanto.
Anjing, dada gue nyesek, mang. Ah.
Baliktad siya eh. Oh.
Ah.
Tingnan nyo naman po yung ano, yung apoy.
Allah.
Nakalutang lang sa kamay niya, oh.
Astagfirullahaladzim.
Pinaikot-ikot lang.
Allahu Akbar.
<clears throat>
Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah.
Oh, grabe, oh.
Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah.
Umiikot lang yung apoy. Ay, may kasama pa palang isa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah, mang. Gila, main banyak banget. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allah.
Oh.
Astagfirullahaladzim.
Malakas itong isa.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Ay, binagsak. Tumba yung ano eh. Tumba yung ghost hunter na si Yusuf Yasay. Uh, uh, sa abroad po ito na video. Ito na napadaan lang sa aking wall.
Allah.
Kaya grabe, no? Grabe mga engkanto. Pag ganyan po yung inyong ma- ma-encounter, maaaring magpoder na po kayo. Poder, balabal, bakod, pondo. So ilalagay ko sa description box ng video ito, yung apat na yon. At uh, ang gamitin nyo pong sandata yung tabak, yung mga tartar, yung uh, binahagi ko nung nakaraang video.
At ilalagay ko rin sa description box ng video ito para madali nyo makopya. Pero kailangan nyo pong uh, uh, magdebosyon po doon sa loob ng uh, forty-nine days para mapagana nyo ang tabak ng atardar. At nagagamit po yun sandata sa mga tulad ng mga engkanto o kampo ng kadiliman. Uh, pwede rin po yan sa aswang. Ito po inibabanggitin ng uh, pitong beses at uh, ihip sa daliri at uh, kunwari itataga nyo o kaya ituturo nyo sa nilalang. Hmm. Pero kailangan nyo po ang uh, poder bago po kayo uh, pumunta sa kabundukan. Kung kayo po ay uh, ghost hunter, maaaring uh, magpoder, balabal, bakod, pondo po kayo bago pumunta kayo sa mga ganon, mga liblib na lugar, lalong-lalo na sa mga kabundukan kasi mga may masamang elemento dyan, may mabubuti rin naman na elemento. So yun ang maipapayo ko sa sa mga mahilig mag-hunter ng ganito. So Yusuf Yasay, uh, suportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Baga uh, sixty-three followers pa lang, nawa ay atin siyang suportahan. At uh, salamat sa iyong uh, video. Naway uh, yon, credit to the owner nga, at ikaw po yon, Yusuf Yasay. Uh, thank you, thank you. So God bless. Thank you for watching.